Ano mas matuwag
Na, magtapad sila ba? Eh.
Na kaya galing-galing ko.
Busog.
Pamatay lang mo.
Aduha pa sila.
Di siguro yung uling na to. Kaya naman lang ilan kanon.
Samot niya napakyat.
Kung tanong mo na ba yun? Ang katkat ko.
Naguli pa man lagi sila.
Nga may mabili na kaya.
Napay isa ka biyahe nimo dito.
Ayan ko pa. Oh.
Ay kupras karon ang imong biyahe on.
Oh, pag pagbalik man lang uling da.
Uling na pod.
Madali man lang iyang uling kay ko na gamay da.
Yun yan, boss.
Pag pagkataas mo na dato yan, bakingan na mo.
Pila ka kuha ng kupras ito, mga upat.
Oh, mga mga saknang kabiyahe na dalawa.
Ay duha duha at pilang karga nimo? Duha duha tulo tulo.
Makakagaw to, nandi man makaya. Kay
Duha duha lang.
oh, oh sila doha.
Ay upat na lang ang kupras.
Oh. Ikaw, ikaw pat sa ngampo yung. Ganon nga, dos pat sa ngampo yung.
Ano di ay pila di ay dito ang kupras.
Sesentay dos sa pila awan mi dyan, tos tingin dito sa kung sesentay dos pa. Kupras.
treinta. noventa y dos.
Karga na po si Jelmar og kupras. Ito yung hanap buhay niya, guys. Ito yung
Oh.
taong masipag at mahiyain. Di ba, Mar?
Oh.
Maulaon di ka, Mar. Ha? Maulaon di ka.
So mga katamheart, bago ninyo tapusin ang aking video at panoorin, please subscribe my YouTube channel, like and share, comment. Maraming salamat.
Mar, pila pa ka tuig ning karabaw sa imuha, Mar? Sukad ng pagkapalit nimo.
Kaning kamutan na mga panahon.
Kuanda, ah, ah, pit na si katuig.
Ay, sa katuig, bay bago ra.
Oh, bago lang yan eh.
Pila palit nimo, ana?
Bisay.
sixteen.
Oh, yung mangyo ko ng kinse. May gamay pa man.
Ah, dire na sa imuha na ning tulin.
Oh.
Para sa atong karabaw gyapon ako, Mar ba? Palit nato, loy pila?
Dos.
dose pero bibi pa.
Yan ka na bang niya?
Oo.
It, ito, ito kaya ko yung makapalit ko, maliwagan.
Ito na ano siya do. Pila ang palit ni Daniel sa boss, palit tayo singko.
Kote.
Ay pote, sa, dito sa pote nimo napalit na.
Oh.
Kato nga mo ah, dose, pero bibi palagi. Ginakargahan man to ni Kokoy tagi sa kasako.
Yan te, apa
Awa pa kargay nga.
Oh.
ito ni Daniel, treinta y cinco.
Ten.
Ya, buwang na si Daniel.
Buntis pa jud.
Di, wa pa mo buntis nga ni. Wa pa mo buntis.
Ah.
Amo siya rin niya babasa. No, ito si Boca, ba may may lugoson.
Nabuntis na lang ang karabaw, Mar. Ikaw wala pa ka nabuntis. Oh, buntis. Wala pa ka nag-asawa.
Asini ka niya, kay kasi kutang nga ng karabo ko ng tuloy ng kapabarako. Wa ko nunan. Ano niya? Wa wa ka mo pangkunan.
Wala pa.
Yung karabo ng barakuan.
Utay lagi, kabuang lagi.
Da.
Nga, ano di ay, ano di ay?
Pangkon gani kalan.
Apa, ukong gaw kanak gawa, pangkon. Awak magangkon. Wala magangkon.
<laughs> Ay, nay karabaw.
Dali.
Dali ra god. Mar, nay karabaw nga nabuntis. Amar. Nay karabaw na nay nabuntis. Nay karabaw ba nabuntis?
Basta pepangkon kuno kanak.
Tapos nabuntis ang karabaw, ipaangkon sa imo nga na ikaw nakabuntis.
Udlay ko no, ay,
<laughs>
Tagay na siya ng katawan pagdaw tanggaw kami.
kabuang lagi. Kalagot ko.
Guys, naglagot siya kay gipaangkon no siya nga <laughs> nabuntis ang karabaw.
Ikaw yung ama, Mar.
Siya daw ang papa.
Hindi, kabuang lagi.
<laughs> Kaya nga, mag-asawa ka na para hindi ka masuspikan na lahat ng karabaw na inaano mo, dinadaanan mo, nabuntis ng dahil sa'yo. Ay, ito, bagay ko rin ang naka... Ay, kay Nonoy, si Nonoy man to, no?
Yang ito kinon sang kuan, ako.
<laughs> Ito, si Nonoy nakabuntis.
Yang ito kinon sang ko. Ang galaw.
Ha? Ang do...
Kay galaw nga mo yan utaw.
Ang duda mo, taga-duyan ang nag, ano, nag-istorya.
Istorya.
Yan na, ikaw ang nakabuntis sa karabaw.
Wakinon magangkon ninon bala.
Ha?
Wakinon magangkon ninon.
Wa ka nagangkon nga ikaw ang naka... Bitaw, Mar.
Lagi na.
Ikaw ang nakabuntis sa atong karabaw?
Wagot, eh, iyo suspikan lang ako ba?
Ay, suspect daw, guys. Siya daw naka...
Wala nga.
Sinususpikan ng mga kapitbahay niya. May isang karabaw daw na buntis. Tapos siya ang nakabuntis. Mar, ikaw nakabuntis, Mar? Suspect lang.
Suspik gani. Nangwa ini nang naton.
Ay, gra- grabe siguro ang kalagot nimo sila, ano?
Yang at gat gani ak sango ko gani.
<laughs>
Basta kay kalagot ko lagi.
Ay, kaya pala yung ano mo, yung buhok mo wala na. Kaya kinamot mo na.
Tuwing sinasabihan ako ng mga tao na ako daw ang nakabuntis sa karabaw, naubos na yung buhok ko sa kakakamot.
Kay kalagot ko.
May ano pala dito, no? May balsa. Tapos, Mar, hindi ka nag-ano doon sa imong mama, Mar, nga nakabuntis ka.
Nakabalo na.
Ay, nakabalo na imong mama.
Nakabalo na. Amo gani nasuko. Nasuko gani.
Nasa ko imong mama.
Oo.
Pero nanganak ng karabaw karon, Mar.
Kanang kabaw ay lasok naan. Dire sa mo gibutang.
Oh, pero nanganak na.
Wa. Biya baligya ngaon.
Ah.
Gi baligya sa tagiya.
Tanaw nung ta nato ba kung kanawong mo. <laughs> Tapos ang
Ang kaputol ato daw tao. Ang kaputol kabaw daw. Ay amin ko kasuya ko. Suya gyud ako.
Boss, di ka na rin manunlong kayo na yan. Lagi, nunlon ba?
Ab katawayak nila longlong. Ayos tingin ni sige Mikoy. Igaposan ako. Tin iyarak sampunang niyog lagi tawag ako. Ako, moy. Pagka diya sila kay magalsa. Lawong yang kapilay man. Alam ko, ayaw da. Naginutan da ko.
Tapos Mar, ang yun ang sabi nila Mar, yung kalahati tao, yung kalahati karabaw.
Oo.
Ay, tara. Oh, ay, ano, wag na.
Hi guys, pupunta kami ngayon sa kabilang hornuan. May mga kopras kami na iniwan doon at kukunin namin. Dahil katatapos lang namin naghorno kahapon, kaya yan kukunin ni Jelmar at ililipat namin doon sa kabilang hornuan para isang tapok lang sila. Dahil ngayon napakamahal na talaga ng kopras, maraming magnanakaw. Kaya kailangan talaga namin dito matulog at tingnan yung mga produkto para hindi makawala. Kasi kapag alam nila na natutulog ka, kukunin talaga nila. Kapag magnanakaw talaga, alam nila kung anong mga diskarte. Noong tag twenty lang ang kilo sa kopras, tag seven months, eight months, talagang bago namin pinupuntahan itong farm dahil nga napakamura ng kilo. E ngayon, sixty kasi ang kilo ngayon, kaya every three months kailangan harvestin na. Kasi kapag hindi ka mag-harvest, iba ang mag-harvest. Kaya kailangan talaga uh, ikaw na may-ari ng farm, ikaw na talaga yung mag, mag ano, personal na magbabantay talaga ng mga produkto. Yung isang sako kasi ng kopras is fifty-five kilos to sixty kilos. Kailangan, kapag ikaw ay may-ari ng kopras, kailangan talaga yung isang sako is fifty kilos or fifty-five kilos, sixty kilos para hindi ka malugi ng paghahakot ng karabaw. Kasi itong kabayo at saka karabaw sa amin ito sarili. So yung naghahakot, kung kunwari yung sako ng kupras is one hundred per sack ang ano, uh, pamasahe, kapag may-ari ka ng ng karabaw, hati kayo twenty-five, ah, fifty pesos sa naghahakot, fifty pesos sa may-ari ng karabaw. So, in short, yung babayaran mo na lang is fifty pesos per sack. Pero kung wala kang karabaw, talagang yung babayaran mo is one hundred pesos per sack. Pero yung isang sakong kopras, kung sixty kilos ang timbang, kikita yun, kikita yun ng three thousand six hundred. Kasi ngayon, may mga buyer na nagkumukuha ng sixty per kilo or sixty-one per kilo, depende sa buyer. Kasi kapag sa buyer ka sa labas, may kukuha ng sixty-one, sixty-two. Pero kapag nasa planta ka ng ano ng kopra is sixty-five or sixty-six per kilo. So, dahil may utang tayo sa mga bumibili ng kopra, kaya yan, ang nangyari is sixty-one per kilo na lang or sixty. Pero kapag mag-direct ka sa planta, mahal yun. Kaso nga lang, hindi ka pwede mag-direct dahil nga may utang tayo sa mga buyer. Kaya kapag nasa planta ka, malaki yung kikitain mo doon, sixty-five per kilo. So, hindi tulad namin, hindi kami pwede mag-direct dahilan nga marami kaming utang. Charot. Ang ano kasi, ang kagandahan kasi kapag nakautang ka sa buyer, yung tinatawag nila na bodega, tinatambak lang kasi doon yung kopra. Kaya ang nakagandahan lang talaga sa bodega, sa buyer is anytime na gusto mo umutang ng malaking pera, depende sa produkto mo kung gaano kalaki. So may mga emergency, may, maka- may matatakbuhan ka, may tutulong sa'yo kahit magkano yung kukunin mo, depende sa produkto, ay pagbabasihan nila yan. Kunwari, may thirty tons ka, forty tons, kilos na, na kopra, mag-o-offer yan sila sa'yo ng seven hundred thousand, ng one M, ganun kapag, kapag doon ka sa buyer sa bodega umuutang. Pero kapag nandoon ka sa planta, direct, talagang wala kang mauutangan doon. So, yun talaga ang kagandahan lang kapag may kopra, kopra ka at may kakilala ka na bodega na buyer, talagang makakautang ka. So, yun lang talaga ang kagandahan. Unless doon sa direct, mahal, five pesos ang diferensya. Kung sa planta ka, mahal. So, kung marami kang pera, kung may kalululuhan na yung pera mo na wala namang ginagawa, so mag-direct ka na sa planta para maka ano ka talaga ng presyo, makapili ka at makaangat-angat ka sa buhay. Charot. So, ganito talaga yung life dito sa probinsya, mga katamheart. Nag-start na si Jelmar magkargada. So, itong karabaw kay Jelmar ito na karabaw. So, ang pamasahe nito is sa kanya lang talaga is one hundred pesos per sack. Ito yung buhay ni Jelmar, naghakot. Sa kanya yan karabaw, sa kanyang tatay. So, siya lang ang nagmamanage niyan. Ito yung isa naming karabaw. Hindi pwede kaming lumapit sa karabaw niya kasi ano, ah, maldito siya ba, kanang naninipa. Yung kapag ano talaga yung pagod na pagod na siya, talagang hindi pwede malapitan dahil naninipa kasi yan. Minsan susuwagin ka, kaya hindi ka talaga uh, pwede lumapit sa kanya. Yung karabaw naman namin, kahit gaano ka pagod, hindi siya nanunuwag at hindi naninipa. Pero yung lalaki kasi yung kabayo ni J- ah, karabaw ni Jelmar, kaya hindi malapitan. Pero kapag sanay na siya sa nagda-drive sa kanya, walang problema. So, ganyan lang pag kargada nila. Kailangan balance. At sa isang biyahe yata, tatlo or dalawa lang. So guys, kung sino yung nakarelate ng ganitong pamumuhay, talagang sasabihin mo ganun ang trabaho ko noon, pero ngayon hindi na. Masaya ang mga tao dito ngayon, lalo pa tulad namin na may-ari ng farm. So masaya kami kasi mahal nga yung kilo ng kopra. At lalo na sa mga laborer kasi lumalaki nga yung kilo ng presyo ng kopra ay tumataas din yung pasahod nila, labor nila. At higit sa lahat, nabibigay natin kung anong gusto nilang kainin. Dati kasi yung twenty per kilo lang ang kopras, talagang nakikita namin itong farm namin, tag eight months, may yung one year pa nga kasi nga lugi. Kawawa yung labor, kawawa din kami. Kasi yung pagbinta lang ng kopra, talagang short sa labor, kaya minsan hindi talaga namin ito kinukupra, hina-harvest. So ngayon, ina-harvest na namin every three months. So nabibigay namin yung pangangailangan ng mga laborer. Noon kasi kapag nagtatrabaho, tag twenty per kilo, bahala na kayo. Sa, kapag tapos na kayo magkupra, sabihin, pupunta lang dito sa aming bahay para sabihan kami na tapos na yung kopra. Kasi nga wala kaming pakialam dahil nga bar-, mura lang talaga yung kilo ng kopra. Eh ngayon, nagpaplano pa lang na magkukumpra. Minsan, andito na kami, nag, ano kami, nagtitingin-tingin kami kung pwede na. Kasi nga, hindi nga pwede kapag patagalin mo pa dahil kapag gabi, aakyatin niya ng magnanakaw.
Akala mo dagat itong farm dahil maraming flashlight na naka-on. So inaakyat talaga nila yung niyog kapag gusto talaga nila magnakaw. Dahil yung buo na niyog, ang isang piraso niyan is fifteen pesos yata or twenty pesos. So napakalaking halaga na yun. Mga twenty minutes or fifteen minutes din ito ni Jelmar lalakarin papunta doon sa highway. Pagdating ni Jelmar doon sa highway, so ibababa yung mga kopra, tapos itong carabao ay mag-swimming muna bago na naman magpunta dito. Kailangan every time na magbiyahe ang carabao, mag-swimming para fresh yung ano niya, yung katawan niya. Ayan guys, paalis na si Jelmar at dalawang carabao ang madadala niya, tagdadalawang sako yung karga ng carabao. At bukas na naman siya babalik dahil gabi na. Dahil mamaya tama-tama makakabalik si Jelmar is gabi na. twenty minutes daw papunta doon sa highway yung bibiyahiin ng carabao. Pagkatapos, magpapahinga din yung carabao sa swimming pool. At aabutan din ng ten minutes yung pagpapalubog ng carabao doon sa swimming pool. Charot! Ganyan lang kami mag-uling dahil wala kaming drum. Ayan, ito bukas, i-continue ni Jelmar pag biyahe dahil ngayon is quarter to six na. Pauwi na kami. Hindi rin kami dito matutulog dahil yung kopra ay nabilang na namin na sako na lahat. Mga mababait naman yung aming kasamahan dito at sila na ang magbabantay. So guys, nakakapagod talaga ang trabaho na ganito. Pero one hundred percent grabe, ang ganda talaga sa katawan. Yung pawis na lahat ng damit mo nababasa, punong-puno talaga ng basa at napakasarap sa pakiramdam. Yung feeling mo na napakagaan ng katawan mo, parang nababawasan ng isang sakong bigas, yung twenty-five kilos, ganun yung pakiramdam ko kapag sumasama talaga ako dito sa aming bukid. So guys, ito talaga yung trabaho ni Jelmar dito sa aming farm. So tagdadalawa yung karabaw na gamit niya. Nakaka-proud talaga si Jelmar dahil isa itong paborito ng aking asawa, si Jelmar, dahil napakabait at masipag talaga. Ngayong araw, twenty sacks ang aking na biyahe na kopra. So, three days pa ako nagbiyahe ng kopra. Ang nabiyahe ko sa loob ng three days is thirty, ah, sixty sacks. So, kada araw may twenty sacks akong na biyahe. So, bukas yung uling na naman yung bibiyahe namin dahil uh, pagabi na, ang oras ngayon is quarter to six. So, Hindi na pwede na yung carabao ay bibiyahe ng gabi. So, marami silang makikita na not like ours. Maingay sila lagi. So, ayan, pagka uwi ko mamaya doon, palulubugin ko yung carabao. Ayan, palpak yung aming mic. <laughs> Yung mic namin na off, hindi na open. Kaya yan, nag-voice over lang ako dito. So, yun ang sinabi ni Jelmar. sixty kasaks pa yung ano niya, nahakot niya sa loob ng three days. Kaya lang, yun lang talaga yung pinakamataas na hinakot niya, twenty sacks every day.
Guys, napakahirap talaga kapag dito ka manirahan sa bukid. Ganitong oras, nagtatrabaho pa rin sila. Diba? Ano ng oras ngayon? Ano? five thirty yata. Tapos, nagtatrabaho pa rin, nag-overtime pa rin sila. Kahit dito sa kabukiran, may overtime, guys. <laughs> Diba? Kahit saan pala, kapag trabaho, may overtime talaga. Ayan. Kahit saan naman, mahirap talaga. Mahirap ang buhay, trabaho. Hindi ka mabubuhay kapag wala kang trabaho dahil kapag walang trabaho, walang pera, at walang kakainin. Ayan si Papa Luloy. Ayan, kailangan talaga kumayod ng husto. Sa panahon ngayon, bawal ng tulog-tulog. Dahil mahal ang bigas, mahal ang lahat. Kahit yung, kahit yung isda, yung mga galunggong dito na mga ano, noon reject yan dito sa amin. Kasi maraming squido, maraming, basta mga first class ang mga isda dito. Sa probinsya namin, mga first class ang mga isda. Kaso ngayon, nagmamahalan na lahat. Mahal na lahat, kaya ayan, kailangan talaga kumayod ng husto, magtrabaho, bawal ang tulog-tulog. Dahil mga estudyante, kailangan makapag-aral sila. Ayan guys, ito yung tubig dito sa buo. Inom tayo. Mm. Ay, sarap. Malamig-lamig. Boss, ano sa gibuhat nimo? Mainom kang init?
Wala, nagkuhan ra gilag
<laughs>
Ayan guys. Ito yung buhay dito sa amin. Mag, <laughs> ano tayo para inom tayo ng kape. Ayan. Kapag dito talaga sa bukid, fresh lahat. Fresh yung kamuting kahoy, kamuti, mais, lahat. Di ba? Lahat organic. Ayan guys. Saan yung oras karon? Mga five thirty na. Ayan. Yan ang ano, uulingin pa nila. Pero, mamaya, hintayin namin maluto yung kupras para madala na sa mati. Ayan, mga katamheart. Nakakapagod. Tingin tayo kung paano mag bali ng ano, ng niyog. Kailangan baliktarin kasi yung sa ilalim luto na, tsaka yung dito sa ibabaw ay hilaw pa. Ayan.
Sampak bon.
Walay kuan diri mo katong gingon nila nga palito. Walay palito ana sa ilalom. Diba, napakamacho ng tagabaliktad ng niyog. Ay, napakahirap pala oh. Napakahirap pala mag ano ng niyog, baliktad.
Ang puti bon, lapag na rin bon.
Inom muna tayo ng kape. Kasi coffee is life. Lalo pa dito sa bukid. Magmuni-muni. Ayan, nagsunog-sunog na yung isa doon guys. Mga katamheart. Kapag ganitong oras na at saka gabi na, napakalungkot. Ayan. Nag-fire, nag-fireworks si